Magsabi ka ng totoo, Maria. Halika, maupo tayo. Sabihin mo ang problema mo. Maria! Maria!
Wala po, Ninong. Wala po.
Wala, pero bakit pinanggigilaran ka ng luha? Sabihin mo sa ninong ang problema at tutulungan kita. Inaway ka ba, iha ni Linares?
Huwag na huwag niyong babanggitin ang pangalan niya, Ninong.
Huwag mo kong palungkutin, Iya. Huwag ka nang umiyak. Sabihin mo sa akin ang niramdam mo. Sabihin mo.
Talaga bang mahal mo ako, Ninong?
Mahal kita, Maria. Mahal na mahal.
Kung talagang mahal mo ako, Ninong, ipahinto mo ang kasal. Kung hindi mo yung gagawin, ay tiyak na magpapakamatay ako. Tulungan niyo ako, Ninong. Kung buhay pa si Crisostomo, maaari po akong lumaban, umasa at manindigan kahit na mapakasal ako sa iba. Tiyak na may maririnig rin akong balita tungkol sa kanya. Siya ang lahat sa buhay ko, Ninong. Pero ngayong pinatay na nila si Crisostomo, ano pa ang dahilan upang mabuhay ako? Mas gugustuhin ko pang pumasok sa kumbento. Mas gugustuhin ko pang magpakamatay kaysa magpakasal sa taong hindi ko naman minamahal.
Minamahal mo pa talaga si Crisostomo?
Siya ang buhay at kalangitan ko, Ninong. Siya lang ang mamahalin ko at wala nang iba.
Patawarin mo ako, Maria. Naging mapilit ako. Alam kong isang mabuting ginoo ang kababata mo, pero isa siyang Pilipino na hindi igagalang ng Espanyang bansa ko.
Ngayong nabalitaang namatay na siya, hayaan mo ako, Ninong, na magmadre. Pakiusapan mo si Linares, sabihin mong magmadre ako. Huwag na ninyong ituloy pa ang kasal.
Hindi nababagay sa iyo ang pagpasok sa kumbento, Iya. Maganda ka, Iya. Bata pa. Makakalimutan mo rin si Crisostomo. Makinig ka, Maria. Kailangan mong sumunod sa payo ko. Papunta ka pa lang at ako'y pabalik na.
Pagmamadre o kamatayan?
Matanda na ako, Maria. Hindi na kita mababantayan kapag namatay na ako. Humiling ka na lang ng iba, Maria, pero huwag ang kumbento. Umibig ka sa iba, magpakasal ka sa iba. Umibig ka, Maria, magpakasal ka. Huwag na huwag ka lang magmamadre.
Pagmamadre o kamatayan?
Diyos ko, pinarurusahan ninyo ako, pero lahat ay tinanggap ko, Maria. Maria, gusto mo ba talagang magmadre? Kung talagang gusto mo, pumapayag na ako.
Salamat, Ninong.
Huwag po, huwag po ninyong idamay sa parusang nag-iisa kong anak na dalaga.